May nagtanong sa akin. Hello po, Boss Ry. Tanong lang po if legit po ba ang demand letter na pinadala sa akin through email. Past due na po kasi ako ng ilang araw. Nakikiusap naman po ako pero ayaw nila ng partial payment. Gusto ay full payment. Hide na lang po ng name if gagamitin yung sample. Sana mapansin para maliwanagan. Thank you po. Okay, ito po yung pinadalang demand letter. Date, February 28, 2024. Demand letter. Name. Address. This is in reference to your loan agreement with dated 2024, February 21, 8:23, wherein has approved and disbursed the loan amount of 7,000 pesos, the principal amount, including management fee, in your favor with the repayment date falling on 2024, February 27, the due date. However, based on books of records, you have failed to settle the outstanding balance of 7,489.28, which has been overdue since the due date despite repeated demands from. In view thereof, formal demand is hereby made upon you to pay the amount of 7,489.28 within this day ends. Otherwise, we will be constrained to initiate a collection case against you and take appropriate legal steps to enforce payment thereof in order to protect rights and interests under the law without further notice. Please give this matter your most preferential attention. Contract number. Amount, 7,489.28. Truly yours. Okay po, napakagandang katanungan po nito, no? Pero bago ho natin sagutin yan, no, imbitahan ko muna kayo, no, na suportahan niyo po sana yung aking mga social media account, ano po, sa YouTube, Facebook, and TikTok. Okay po, so sagutin po natin siya, no. Ang tanong niyo po is kung legit po ba yung natanggap po ninyong demand letter using electronic mail or email. Okay.
Basahin po muna natin yung e-commerce law, okay? What is RA 8792 or E-Commerce Act? Okay po. Electronic Commercial Act of 2000, an act providing for the recognition and use of electronic commercial and non-commercial transaction and documents, penalties for unlawful use thereof, and for other purposes. Okay, so ibig sabihin po, no, yung demand letter na na-receive po ninyo via email is legit po and valid. Kasi meron pong criteria ang paggagawa po ng demand letter. Okay, so himayin po natin yung demand letter niya kung nasunod po or na-meet niya ba yung criteria sa paggawa po ng demand letter. Okay? Ito po, no, meron pong date, tama po, no? At tapos, nandyan po yung inyong pangalan at saka yung inyong address. So, maliwanag po na para sa inyo ang demand letter. Okay? Inilagay niya rin po dito kung kailan po na-disburse, magkano yung halaga na na-disburse, ano po, at kailan po yung due date. Okay. Ngayon po, sinabi niya rin po kung kanino galing, no, dun sa OLA po ninyo. Okay? Ngayon, sinabi rin po dito ng OLA ninyo kung magkano po yung babayaran ninyo at ilang beses na raw po silang nag-demand ng bayad. Okay. Ngayon, meron din po dito, no, na pagka hindi daw kayo nagbayad ay ito po yung kanilang pwedeng gawin. So tama naman po, no? Actually, lahat po ng criteria ng demand letter eh na-meet naman po nitong OLA ninyo. So legitimate po yung demand letter and legitimate din naman po yung pagpapadala niya. Ang question po dito is, kung kayo po ay nakaranas ng harassment, pananakot, at kung hindi po nasunod yung kautusan ng SEC doon sa Prohibition on Unfair Debt Collection Practices, at masyadong exorbitant po yung interest, okay, hindi po tutungtong ng korte ang mga yan. Okay po, maaari pong tong demand letter na to is nire-remind po niya kayo, no, na kayo ay magbayad. Okay, yun po yung kanyang purpose siguro dito, no? Kasi kaya lang ho, no, base nga ho dito, eh, gagawa daw ho sila ng legal na hakbang. So, ano ho ba yung legal na hakbang? Siyempre, ho, magpa-file sila ng kaso na small claims. Yun lang naman ho po pwede nilang isampang kaso. Dahil po ang usapin po dito ay utang, no? Maliban na lang po kung meron ho kayong ginawang panlilinlang, no, at panluloko, eh yun ho po pwede yung estafa yun. Pero dito ho sa usapin na ito, no, ito po ay small claims po yung po pwede nilang isampa, which is a civil case, hindi na po ninyo kailangan ng abogado. Okay. Isa hong pinagtataka ko ho kasi rito, no, sabi ho kasi nila, despite repeated demand, no, So, paano kasi magiging repeated demand kung pinadala ho ito ng February 28, no? Tapos, ang due date nyo po is February 27. Okay, so ibig sabihin, one day pa lang ho kayong past due. Tapos, repeated demand na agad. Kumbaga, paulit-ulit na daw ho kayo nilang pinaalalahanan. Parang ang labo ho nun. Siguro, baka ito minu-minutong tumatawag sa inyo. <laughs> Kaya ho repeated demand. Isang araw pa lang ho kayong past due eh. Di po ba? Tsaka sabi nyo po na nakiusap kayo na po pwedeng mag-partial. Pero ho ako, ang abiso ko sa inyo, wag ho kayong magbabayad ng partial. No? Bayaran nyo po ng buo. Kasi baka mamaya ho ito, magaya kayo dun sa iba na ipapasok lang ho bigla dun sa sa yung prolongation nila. Ano po? Buti sana kung na-explain sa inyo eh. Hindi naman eh. Di po ba? Kunwari, explain sa inyo na o magbayad ho kayo ng ganitong halaga para ho ma-extend o ma-prolong. Okay lang ho yun. Pero kung magbabayad kayo ng partial na bigla at dun lang ipapasok ng hindi nyo naman alam kasi ini-expect nyo partial nga, no, na mababawas dun sa inyong utang, eh hindi hindi tama eh. Kasi ang gagawin ho nila dyan, kalimitan, no, ng mga OLA na yan is pag may na-receive silang bayad, no, at hindi kumpleto, ipapasok lang ho nila yung extension or prolongation. Paano i-explain nyo na po pwede naman silang mag-prolong? Di ba? Yan ho kasi mahirap, no, kung hindi ho nila talaga pinapractice yung The Truth in Lending Act. Kasi ho, ayon ho sa The Truth in Lending Act, kailangan nung alam ninyo, no, or na-discuss sa inyo yung pinapasok nyong utang or obligasyon. O, di po ba? O, kagaya ito, best example po ito, 7 araw. Actually, wala nga akong 7 araw eh. Kasi 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 6 days lang po. O, di po ba? Kung 7 days yan, o, di 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Kasama pa yung araw ng disbursement. Mahusay. Anong klase ba eskwelahan pinasok nitong mga to? Ba't ganito magbilang? O, di po ba? O, nakita nyo, kagulang. O, kasi pag dinisburse nyo yung pera ngayong araw, hindi pa ho dapat ito ang bilang, no? Bukas pa. Eh, loko talaga itong mga to. O. Hindi ko maintindihan. O, nakita nyo yung mga panloloko nitong mga online lending apps na to. Mga OLA na to. Okay lang ho sana kung na na-explain sa inyo na within 7 days or dito, in this case, 6 days babayaran nyo po. Eh, sigurado hong hindi eh. Kasi itong ano na to, itong OLA na to, notorious ho ito. Luko-luko itong damuhon na to eh. Isa ho ito sa mga ano eh, pasimuno ng mga harassment eh.
Meron ho kasi akong kakilala nakapangutang dito. Aba, simula ho ulo hanggang paa talagang grabing kahihiyan ang inabot nung kakilala ko. Sobra-sobra ho itong manlait, mangharas, no? Grabe ho ito. Ito, ano pa to, nagpo-post pa po ito sa social media. Gumagawa pa ho ng group chat itong ano na to, bugok na to. Kaya ako hindi naniniwala na gagawa ho ng legal na action to eh. Dahil sigurado to mababaliktad tong OLA na to. Lintik ho mangharas eh. Oh. Hindi ho nila sinusunod yung kautusan ng SEC eh. Oh, di po ba? Malamang ho, yung pinadala sa inyong demand letter, eh para ho kayo eh, mapilitan na magbayad. Ano po? Eh, wala naman ho ako nakikitang mali dun sa demand letter. Tama naman ho siya. No? Yung criteria naman ho ng demand letter, nandun ho sa kanya. Okay, ang inaano ko lang ho is, hindi ho siya makakapagsampa ng kaso eh. Kasi nga ho, nanghaharas itong OLA na to. Okay po? So, ako, ang maipapayo ko lang ho sa inyo, lagi ko ho itong sinasabi, bayaran niyo po yung nahiram ninyo. No? Gawan niyo ho ng paraan. Kumbaga ho, eh, pagtuunan niyo ho ng pansin, pag-ipunan niyo po. Ano po, tapos, bayaran niyo siya, ano, i-email niyo, no? Para matapos na ho yung sakit niyo sa ulo sa OLA na yan. Ano po, at huwag na ho kayo dyan manghiram. Kung talaga hong kailangan niyo manghiram, doon ho kayo sa mga legitimate na lending financing at bangko. May listahan ho ang SEC niyan, no? Punta ho kayo doon sa kanilang website, may listahan ho ng mga kumpanya na legitimate na lending, financing at bangko, no? Tapos pumunta rin ho kayo doon sa CIC. Pagka ho yung kumpanya sa SEC at nasa CIC, legitimate po yan. Okay po, sumusunod po yan sa kautusan ni SEC. No? Subukan niyo hanapin to sa CIC. Tingnan niyo kung makita niyo ho yan. Wala ho. So, yun lang ho, no? Pag tuunan niyo pansin, pag-ipunan niyo po, no, para matapos na yan. No, wag niyo na, tapos wag niyo na silang tangkilikin at nang matigil na ho yung paghasik nila ng lagim na yan. Ano po? Pero ho, kung sa legitimacy lang ho nung pinadala ho sa inyong demand letter via email, legitimate po yun. Legit po yan. No? Pero I doubt ho na magagamit ho nila yan kasi nga ho, eh, hindi ho sila sumusunod sa kautusan ni SEC. So, baliwala ho yun kung sakasakali, no? Kasi nga ho, hindi yung makakatungtong ng ano yan, ng korte yan. Hindi nga ho makatungtong sa may tapat ng bahay ninyo, hindi kayo mabisite. Sa korte pa ho ba? O, di po ba?
I hope nasagot ko po itong katanungan na to at sana po ay makatulong. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong pag-like, pag-share, pag-comment at pagtatanong. Kunin ko na rin po itong opportunity na to na imbitahan kayo na suportahan ang aking mga social media account sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po, yun lang!